Hello! Welcome to Unicorn Princess Tarot. So, eto ang reading natin para kay Capricorn. By the way, bago natin simulan ng reading para sa'yo, Capricorn, pag-usapan muna natin kung ano ang maaaring maging effect ng Mercury Retrograde para sa pangkahalatan. Um, ah, kasi yung mamayang reading natin is nakafocus sa Mercury Retrograde at ano ang maaaring maging effect nito sa iyo, Capricorn. Ah, okay, let's start. Mercury Retrograde, nagsimula na siya nitong August five. Um, matatapos siya August twenty-eight, twenty twenty-four. So, uh, sa pangkahalatan, pangkalahatan, <laughs> hindi ko alam kung nabubulol ako or what. Anyway, may pagbabagal ng takbo sa planetang Mercury. And ito, pwede maka-affect siya dahil, you know, planet of Mercury is uh, a planet of communication. So, pwedeng maging mabagal ang takbo ng uh, communication during this time. So, may mga, uh, ito, parang mafa-foggy or parang malabo para sa'yo yung mga sinasabi ng isang tao. Pwedeng ma-misinterpret mo siya, ma-misinterpret ka niya. Pagdating sa technology, apektado rin ito. Pwedeng magkaroon ng pagloloko sa mga, you know, laptop, cellphone, computer, uh, sasakyan, mga cars. Pwede rin magkaroon ng problem dyan. Printer, uh, and if ever, pwede ka rin magkaroon ng uh, parang blinking of lights or parang mapapansin mo yung ilaw, bakit parang nagloloko, parang nagpupugak-pugak or parang nag, uh, ano, nag, um, anong tawag dito? Nag, uh, nagsisira, pundido, parang ganyan. Uh, high chance na kasi may kinalaman din ang Mercury retrograde dito. And also, pwedeng pagdating sa mga binabasa mo, for example, ikaw ay may binabasang kontrata, hindi ko maa-advise sa'yo na pumirma ng kontrata ngayon during this time dahil pwedeng may mga uh, bagay, importanteng detalye, napakaliit lang na detalye doon sa kontrata ang hindi mo nabasa or ma-misinterpret mo or hindi mo naba, nakita masyado yung rules and the regulations, and uh, pwedeng makaapekto ito uh, in the near future para sa'yo. And um, uh, yeah, if ever you're trying to learn something, pwedeng hindi mo masyadong maintindihan or maunawaan ito or medyo maging magulo para sa'yo. And yun nga, pakikipag-usap sa personal, pakikipag-usap sa social media, sa mga pinopost nila, sa, sa mga uh, comments ng tao sa'yo, pwedeng ma-misinterpret ito. Uh, both side, ikaw at yung mga taong nagiging involved dito. So, Uh, technically, may kinalaman sa communication ang nagiging problem or nakakaapekto ang Mercury retrograde pagdating sa mga larangang ito. So, let's now start. But first nga pala, bago ko simulan, be sure to check your natal chart, Sun, Moon, Rising sign. No? Especially yung rising sign mo, yung ascendant mo, dahil maaaring yung message para sa'yo is talagang makuha mo dito sa rising sign mo. Okay, let's start. Capricorn, ano ang maaaring maging effect ng Mercury retrograde sa'yo? Um, first, with regard sa mga uh, paniniwala mo, maaaring hmm, may mga iba sa inyo mabago or ma-realize or mamulat dito. And if ever na mapatunayan mo na uh, parang itong bagay na ito, oo nga no, parang parang hindi masyadong nag-work out para sa akin, or oo nga no, mas, mas na, parang ganon. Maybe a person, particular person can help you para mas ma-realize mo yung mga bagay na uh, na hindi mo na-realize in the past. Bigyan kita ng example kasi pwedeng ito may kinalaman sa kultura or uh, batas, law, or uh, sa relihiyon, no? Or um, education, okay? Or may kinalaman sa pilosopiya. For example, yung iba sa inyo, may hindi ka naniniwala sa mga tarot readings, hindi ka naniniwala sa astrology, uh, bawal yon sa kultura nyo, or hindi maganda yon sa kultura nyo, or sinabi sa ganitong relihiyon na hindi maganda yon. But uh, during this time, yung iba sa inyo, pwedeng ma-realize mo, oo nga, nangyayari naman yung mga sinasabi. So, nangy- ang, nag, ang nangyayari is that nagiging guide mo ito. So, pwedeng ito, yung iba sa inyo, na high chance na nito-nito ka lang uh, matutunan mo itong pag pakikinig ng tarot readings or astrology, pwedeng malaman mo yan during this time. And uh, mabago ang paniniwala mo regarding dito. Okay? Na actually, a little bit about that. Uh, you know, that the first time or during this early days na ako ay nag at nagaganito, nagtatarot, nag-astrology, at first I, I thought it's it's mali because you know, um, baka mala, magalit sa akin si Lord. Yun ang sinabi. Sinasabi ko sa sarili ko that time. Um, Pero hindi, binigyan niya ako ng talents, inopen niya yung mga gift na para talaga sa akin. Uh, like, hindi ako inborn na nakakakita ng mga bagay na hindi nakakakita, but, you know, um, uh, I, I experience a lot of things na, sige, sabihin ko na. <laughs> So, yung naka-experience ako ng, um, you know, pag, pagsapi na ganyan. And, um, ang tawag dito, ito yung nagmulat sa akin na parang si Lord na yung nag-open ng eyes ko kasi hin- kung hindi ko sila makikita, hindi ko sila malalabanan during that time. And yun din ang sinabi sa akin nung naggamot sa akin that time na si Lord na ang nagbigay sa'yo ng gift na yan. Kasi wala namang iba ang mag-o-open sa'yo eh. Uh, not unless pina-open mo yung iyong pinakamata sa mga marunong magbukas. So anyway, um, yeah, yung, so yung pagtatarot is like, at first I thought it's wrong, but then, um, sa katagalan ng, you know, ginagawa ko to, doon nakukuha ko yung message na depende sa kung sino ang kinukuhanan mo ng energy. Dep- I mean, kung sino ang uh, kinukuhanan mo ng guidance. So, if you would notice, kung nanonood ka ng mga tarot readings ko, I'm always asking guidance from my spirit guides, angel guides. Kasi yung ibang tarot readers, they are asking guidance from down below. Alam mo yun? Sa mga uh, mga nasa ilalim. And, ayun. Ah, uh, depende kung sino yung kukunin mong guide. And, uh, let's move on. <laughs> Shinare ko lang iyon and pwede maka-apekto ito uh, sa'yo, itong Mercury retrograde na ito. Um, and of course, hindi ka rin naman mapupunta or uh, hindi ka rin naman mai, kumbaga, hindi ka rin naman mapupunta dito kung hindi rin maybe yung angel guides mo or yung spirit guides mo ang nagturo or nagdala sa'yo dito sa YouTube and dito sa uh, sa mga tarot readers na ito na pinapanood mo. Maybe you, you need to hear some kind of guidance and advice coming from them. Napapansin ko yung aking phone, by the way, nagkakaroon ng pag, pag, ano, tawag dito, nagiging delay or may times na naghahang. Isa ito sa nagiging problem ng Mercury retrograde. So be, you know, <laughs> pagpasensyahan mo na lang. I cannot control that thing. And, uh, yeah. Also, um, May mga bagay or may mga tao sa'yo na pwedeng makaapekto pagdating sa mga promises nila, especially kung may kinalaman sa pautang. Um, pagkatapos naman ng retrograde, pwedeng magkaroon ng chance na magkaroon ng solusyon itong mga bagay na ito. But during this retrograde, pwedeng magkaroon ng uh, mga tao in the past na pwedeng maisipan mo, oy, may utang sa akin si ganito, ano kaya kung uh, singilin ko siya or kausapin ko siya. But uh, there's a chance na pwedeng, you know, depende pa rin naman, you could, you could try, but there's a high chance na pwedeng magkaroon ng problem kung hindi man ikaw or pwedeng yung taong mismo na yun, uh, lalo na sa mga communication, so pwedeng magkaroon ng pag-aaway dahil pwedeng hindi mo makuha yung sagot na gusto mo, yung kailangan mo. So if ever na ikaw ay itong taong ito na may pautang or ikaw itong nangungutang, maybe there's a, uh, a chance na magkaroon ng problem regarding dito. And uh, if ever that there's something in the past na parang gusto mong maaralin, malaman, matutunan, maybe this Mercury retrograde can help you na maisip yon, maalala yon. O nga pala, no, parang gusto kong ma, ma, matutunan kung paano mag-bake. Ano kaya kung medyo aral-aralin ko ng konti or mag-research ako about dito. Parang ganun, no? Yung iba gusto manahi, pwedeng may mga tao sa buhay mo na dumating sa'yo na pwedeng magpakita sa'yo ng um, you know, reason kung bakit kailangan mong bumalik dito sa pagkagusto mo na ito or para mabuhay yung skills or talents mo na may kinalaman dito. You know? And if ever there's uh, some of you na you want to travel, pwedeng maisipan mo during this time yung, yung mga lugar na pwedeng gusto mong mapuntahan or dapat mong puntahan in the past. Uh, yeah. And uh, more like this period kasi, pwedeng maisipan mo yung mga bagay na babaguhin mo uh, pagdating sa iyong paniniwala, sa iyong sarili, um, sa iyong skills, sa iyong talento, sa, uh, pwedeng sa work mo rin or sa career. Uh, this time is pwedeng ma-review mo rin yung mga emotional problems mo. And kung just in case may mga bagay kang dapat bayaran or ayusin in the past, pwedeng uh, mga dapat mong um, you know, bills na unsettled, pwedeng during this time maisipan mong gawain yun.
Uh, ang advice ko is be patient sa mga problems na very complicated pagdating nitong retrograde para sa'yo. Komplikadong connection sa ibang tao because high chance of complications or pwede magkaroon ng um, komplikadong relasyon pagdating sa ibang tao ngayon. After naman ng retrograde, magiging okay na ang lahat. Uh, pagdating sa work, if ever that there's something na hindi mo pa naaayos, natitignan, mabuti, mas maganda actually i-recheck. Uh, lalo na kung ikaw ay, you know, may hinahandle na mga pera or ikaw ang nagbaha, nagbibilang ng mga uh, financial uh, statements or maybe tax, no? Um, i-recheck mo ito. Pagdating sa mga mag-aasawa dyan or mga mag-asawa, you should be honest with each other kapag tungkol sa usaping pera and feelings ninyo sa isa't isa. And ano yung pakiramdam mo sa person na kakonect mo, karelasyon mo, no? Ano ba tingin mo sa kanyang financial na uh, ginagawa? Uh, for example, nakikita mo yung uh, person mo and nakikita mo na hindi naman na masyado nag-work out para sa kanya yung kanyang career. Maybe it's time for you to discuss that, no? Sabihin mo sa kanya yung totoo na parang hindi ito nagwo-work para sa'yo, why not try to change another career? Uh, nandito naman ako, nakasupport sa'yo. So, that kind of thing. Maganda pag-usapan yan ngayon. Um, and also about money. If you feel like baka naman pwedeng bawasan natin yung gastos, et cetera. Be open pagdating sa bagay na yon, no? Uh, magbawas tayo ng electricity pag ganito, uh, wag na tayong gumamit ng uh, ganito, baka pa, di, oh, yeah, that kind of thing, that kind of pag-uusap is magiging benefit, magbe-benefit para sa inyo. And uh, mag-ingat pagdating sa usaping loan. Now is not the right time to apply for to apply for loan, hindi magandang time. Taxes and mga expenses na merong tin- mga partnership regarding that, that or business partners partnership, hindi maganda pag-usapan ito ngayon. Or anything na may kinalaman sa uh, money. So, uh, uh, especially, uh, uh, ano ngayon eh, August is a ghost month. So, kung mag-a-apply ka ng loan, possible na, um, you know, whatever you start this time, medyo magtutuloy-tuloy yan. Kahit matapos yung retrograde, pwedeng maging, you know, to the point na pwedeng sa loan ka na nakaasa. Ayaw mo naman ng ganun. 'Di ba? Utang, bayad sa utang. Uutang ulit, bayad ulit sa utang. So, hindi maganda. Parang nabubuhay ka sa utang. Um, kung magsisimula ka pa lang during this time, hindi siya talaga advisable. Any kind of start is not advisable during this time. Pero kung something na babalikan mo, like for example, yung skills nga or talents, maganda na pag-usapan or gawain or ibalik during this time. Now, um, focus naman tayo sa weather forecast, which is ano ang epekto ng mga um, placement ng planets ngayon, especially Mercury, at ano ang magiging epekto nito sa'yo, Capricorn. August eight, ito ang mga babanggitin kong date is bigyan mo ng two to three days before and after effect. Pwede ang epekto niya sa'yo, two to three days bago pa lang yung mismong date na nabanggit ko or two to three days pagkatapos ng date na yan. Okay? So, Mercury nagkakaroon ng conjunction with the planet of Venus. Pag sinabi natin conjunction, it is like an eclipse. Pag tumingin ka sa taas sa universe, parang nakikita mo si Mercury, tapos nakikita mo si Venus na magkatapatan. Okay? Parang isang tingin naman ganun. Magkatapat sila. And, uh, itong effect nito para sa'yo is pwedeng a person in the past, uh, especially, especially someone na pwedeng nakilala mo while you are traveling, may, maybe uh, someone in the past na may kinalaman sa um, pag-aaral mo during that time. Maybe you are uh, you know, studying sa school, so maybe your classmates, your uh, schoolmates, ayan, pwede magparamdam sa'yo during this time. And with the planet of Venus, maybe can reveal something to you na pwedeng may kinalaman sa kanyang emotions, and that could be pagre-reveal ng kanyang um, pagkagusto sa'yo, or maybe can tell you na namimiss ka na niya, et cetera. Uh, also, maybe a person in the past, uh, yun nga, pwedeng makapagparamdam sa'yo, makapagpaalala sa'yo ng mga bagay na dapat mong balikan. Like maybe lugar or skills or talents um, na dapat mong balikan. And, um, and I can see na pwedeng ito, because the planet of Venus is, you know, this is a planet of love. So, yung mga tao na pwedeng involve uh, sa'yo pagdating dito sa mga bagay na to, like yung mga nabanggit ko, pwedeng mag-share ng emotions sa'yo. Like, they can tell you kung gaano kanila kagusto. Or maybe this is you revealing your emotions towards these people. But more like pag, pag-iisip at paggawa, paggawa ng action or pakikipag-communicate sa mga taong ito with regards sa iyong feelings. August eighteenth, twenty twenty-four, si Mercury nagkakaroon ng pag-i-square kay Uranus, uh, which is the Uranus is a planet of, you know, unpredictable changes sa buhay mo. And ito ay pwedeng may kinalaman sa, uh, pwedeng maapektuhan ito or magkaroon ng big change pagdating sa, uh, nabanggit ko na, spirituality. Pwedeng mabago yan. Magkaroon ng biglaang epiphany. Uh, and also at the same time, mga biglaang, uh, and then I feel like yung iba sa inyo pwedeng hindi ka sang-ayunan ng mga tao sa paligid mo, maybe your family, your children, hindi sila sumang-ayon sa'yo. Uh, during this time, high chance ang pag-aaway, pagkakagalit, at pwedeng um, something or bad news ang pwedeng ma-receive mo na may kinalaman sa pagta-travel, may kinalaman sa um, something na ipinost mo sa social media, or maybe some kind of news in social media ang makapagpagulat sa'yo na hindi ito magandang balita. And also, pwedeng magkaroon ng problem if you're a student, high chance of pakikipag-away or sagutan within, uh, you know, maybe with your boss, with your teacher, with your kaklase, or uh, yung iba sa inyo pwedeng may kinalaman sa law. So, there's a high chance of, you know, hindi magandang balita uh, or pakikipagsagutan sa even the barangay or police station. Kasi apektado din yan. So, uh, for example, there's something in your area na nagkaroon ng problem and then to the point na napunta sa pagpa, pag, pagkakabaranggayan, ganon. High chance during this time. August twenty-three, twenty twenty-four, days before, days after, Mercury is having trine with the planet of, actually, Chiron is not a planet but a wounded healer. Si Chiron para siyang teacher eh. So, pwedeng medyo maging madali para sa'yo na matutunan yung mga bagay na uh, pwedeng may kinalaman sa iyong um, past, especially with regards to your uh, family. Pwedeng may mga bagay sa'yo na magiging madali uh, para sa'yo na makipag-communicate sa iyong Um, uh, for example, with your mother, with your parents, with your, uh, with, with regard sa usaping bahay or tahanan, pwedeng alam mo na kung paano sila maki-, paano ka makikipag-usap sa kanila dahil pwedeng naranasan mo na or na-experience mo na yung mga bagay na dapat mo ma-experience, and ito ang nakapagpaturo sa'yo kung ano yung tamang, um, approach na dapat gawin dito sa mga taong ito. Maybe even your children, no? Kasi ang concentration nito is maybe with regards to your home. And then, pwedeng mga bagay na natutunan mo ay mai-apply mo rin sa iyong home. Okay? Maybe natutunan mo kahit sa internet. Yung iba sa inyo, pwede may mga napanood kang mga D I Y na pwedeng maisipan mo na ikausapin yung partner mo na ano kaya, maganda kaya, maganda sigurong i-apply nito, natin ito sa ating bahay. Itong pagde-decorate na ito, parang maganda itong gawin or i-apply dito sa ating, uh, pagre-renovate na ginagawa. So, pwedeng ganun. And also at the same time, August twenty-four, twenty twenty-four, no? Days before, days after, si Mercury nagkakaroon pagsa-sextile kay Planet of Mars. So, when you say sextile, ito very supportive energy ito. So, kung ano man yung mga bagay na mapag-usapan or maisipan mo, um, ito ay magbibigay ng opportunity pa para sa'yo, para malagyan mo ng action ito. Uh, and also, uh, pwedeng ito ay, uh, maybe a person na may kinalaman sa iyong work, uh, can help you or support you or magbigay ng opportunity sa'yo. Okay, or maybe even your boss. Um, kung meron man nagiging delay during this time, makakatulong yung mga delay na yon. For example, meron kang napag-usapan or dapat gagawain kayo tapos nagkaroon ng delay. So maybe yung delay na yon is kumbaga makakatulong. For example, ikaw ay may, may, may gustong puntahan na lugar, no? Tapos nagkaroon ng travel delay. And then, that delay is beneficial para sa'yo dahil maybe a person in the past, maybe your classmate in the past can call you and then sabihin sa'yo, oh, baka naman pwede mo akong, uh, samahan, or maybe mag-inquire siya sa mga binibenta mo if you're, you're, you know, um, selling something, like if you're doing real estate, so, uh, maybe a client, a, a past client will contact you. And then, dahil sa delay na yon, oh, masasamahan mo siya, mapupuntahan ninyo yung dapat ninyong puntahan muna. So, medyo magiging malaki ang magiging tulong ng delay na ito para sa'yo. August twenty-eight, twenty twenty-four is the end of Mercury retrograde. And yeah, uh, dito natin i-end ang reading.
Uh, hopefully nagustuhan mo yung reading, ano, at nakakuha ka ng mga messages doon and guidance doon. And please do like and subscribe, and please do comment down below. Ma-appreciate ko yung comment kahit heart, heart, heart lang, guys. Malaking bagay yun kasi na nagaganahan ako mag-reading eh. I do like reading actually, uh, astrology, tarot. Gusto ko yung ginagawa ko. But I want also to know kung nagugustuhan mo ba yung ginagawa ko, na, nakakakuha ka ba ng guidance doon? Kasi, you know, I'm a very busy person. Sa mga hindi nakakaalam, marami po ako negosyo. And, uh, itong pag-video ng ganito is like, you know, para ma-push ako ba <laughs> na gawain. <laughs> And also at the same time, if you want to book a reading with me, astrological reading, mag- mag-message ka dun sa aking Gmail, uh, the Virgo Philippines at gmail dot com. Okay? Pwede kong basahin ang iyong natal chart if you want to know more about your natal chart. Tapos tatanungin ko sa'yo ano ang saan mo gusto mag-focus, career or love? Saan mo gusto mabigyan ka ng message? Pwede kong masa- pag sinabi mo magfo-focus ako sa career, okay, sasabihin ko sa'yo kung ano yung mga career na mag-workout para sa'yo, mga taong makakakontak mo na mag-workout or makakapag, makakatulong sa'yo para mag-grow. Ah, uh, ano yung uh, mga dapat mong iwasan? Yeah? Or an, if you want business, so ano yung business na makakatulong uh, sa'yo? And uh, ano yung mga bagay na pwedeng ma-accomplish mo sa buhay mo? Yeah. And pagdating naman sa love, I can tell you, if you want me to focus on your love, I can tell you your future husband or wife, kung saan mo siya pwedeng makita, saan mo siya, um, anong, anong characteristics niya, anong kaugalian niya. Um, and also, saan iikot yung relationship ninyong dalawa. Yeah, anyway, or ano yung, if, if your relationship is high chance na ikaw ay magkaroon ng mga kakonect na tao na nakikita kong hindi okay sa'yo, I can also give you advice pagdating doon. Kasi makita ko yun sa chart mo. And uh, may kasama itong tarot advice, guys. Naka-promo pa ako ngayon this August twenty twenty-four. Apektado po ako ng Mercury retrograde. So, yung schedule ko is medyo free ngayon pagdating sa pagbibigay ng personal reading. If, if ever, you know, matapos na itong Mercury retrograde, naayos na yung schedule ko ulit, back to normal ako, medyo magkakaroon ako ng limitation. So, maybe the price of my personal reading is hindi na siya ganon. So, grab the opportunity na ma, ma, makapa, makapagpabook sa akin. Especially nga doon sa chart mo, yung mm, yung, ang tawag dito, paniniwala sa'yo is pwedeng lumago or mabago during this time. So, I, maybe I can guide you. And kung ayaw mo mag-focus ako sa chart mo, sa natal chart, I can also do compatibility reading. Ayan. Um, and also, pwede ko rin, kung ayaw mo naman ng compatibility reading, pwede kong gawin yung um, ano ang magiging effect ng September sa'yo mismo, sa chart mo mismo, hindi sa, sa, sa zodiac sign or what. Hindi general reading ang gagawin ko. Okay? So, anyway, uh, hopefully ay nakakuha ka ng message sa akin. I-end ko na yung video dito. Maraming salamat po. Bye-bye.